Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon, at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang araw po na ito ay January 16, araw ng Martes, at ang pagbasa natin ay galing sa chapter 2 ng libro ni San Marcos. Ang tema ng ating ebanghelyo ay pagpapahalaga sa Sabbath o araw ng linggo. Hayaan ninyo, mga kaibigan, mga kapatid, na basahin ko ang parte ng ating ebanghelyo. Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nababasa kung ano ang ginawa ni David at ng kanyang mga kasama nang sila ay nangailangan at nagutom? Nang si Abiatar, ang pinunong saserdote, pumasok si David sa bahay ng Diyos at kinain ang tinapay at itinalaga sa Diyos na hindi dapat kainin. Ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain noon. Ngunit kinain iyon ni David. Binigyan pa niya ang mga kasama niya. Hindi ba ninyo nabasa ito?" Sinabi ni Jesus sa kanila, ang araw ng Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa araw ng Sabat. Kaya nga ako na anak ng tao ay Panginoon din ng araw ng Sabat. Kaibigan, kapatid, alam na nating lahat na importante ang Sabat o sa atin ay araw ng linggo. Ngunit paano ba natin ito mapapahalagahan ng mas mabuti? Hayaan nyo, mga kaibigan, mga kapatid, na magbigay ako ng apat na tip na tatawagan nating 4 P's. Una, pagplanuhan natin ang Sabat o araw ng linggo. Pag-usapan sa inyong mga pamilya kung ano ang gagawin ninyo para naman hindi nyo lamang ito itulog o inuod ng sine o telenovela o mag-games man lang. Kasama na din yan ang pagsimula ng Sabat ng dasal, sana sa Sabado ng gabi, at pagtapos din ng dasal sa gabi ng Linggo. Sa amin po sa Ligaya ng Panginoon, meron kami tinatawag na Lord's Day Prayers o Araw ng Panginoon, na isang maikling seremonya para simulan at tapusin ang araw ng Linggo o Sabat. Pangalawa, pagsamba, pagsimba at pakikinig sa salita ng Diyos. Alam niyo, magandang kasama sa plano natin, lalo na ang face-to-face na pagsamba o pagsimba. Nakakalungkot lamang, maraming mga Kristiyano ang hindi na nagsasamba o nagsisimba, at sana ay hindi tayo kasama dyan. Pwede din mag-prayer meeting, o dumalaw sa grotto, o mag-adoration, o magbasa din ng Biblia kasama ng pamilya.
Pangatlo, magandang makiramay o pakikipagkapwa-tao. Pakikiramay o pakikipagkapwa-tao. Magandang gumawa ng mabuti sa araw ng linggo. Dumalaw sa may sakit. Ipagluto ang kaibigan o kapatid na nangangailangan. Dumalaw sa matatanda tulad ng mga magulang natin o ating mga lolo o lola. Pwede rin tayong tumulong sa simbahan o sa ating komunidad pag may outreach. Minsan, okay din na makinig tayo sa may mga kailangang nakikinig sa atin, tulad ng ating mga kapamilya o kaibigan, o nangangailangan din ng oras at atensyon natin o direksyon sa buhay. Ang misis ko ho, hanggat maaari, tumatawag sa parents niya, no, sa mga lolo at lola ng mga anak namin, para naman kahit hindi kayo makadalaw ay makausap man lamang sila o makumusta. Pang-apat, pagpapahinga sa araw ng linggo. Maganda rin namang hindi buong araw ang gamitin natin sa mga activities natin sa araw ng linggo, mga kaibigan, mga kapatid. Kahit nga ang Diyos ay nagpahinga, hindi ba? Kailangan din natin ito para maghanda tayo sa darating na linggo. Kahit po sa community namin, hanggat maaari, half day lang ang ginagamit sa linggo. Pwera na lang kung may training na kailangan gawin o may nakaschedule na activities na hindi rin naman linggo-linggo. Mga kaibigan, mahalaga sa atin ang Sabbath o ang linggo. Pahalagahan natin ito. Sabi nga ni Jesus, ginawa ang Sabbath o linggo para sa tao, hindi ang tao para sa Sabbath. Pahalagahan sana natin ito tulad ng pagpapahalaga ng Diyos sa atin. Mas mahalin natin ang Diyos at ang ating kapwa araw-araw, lalo na sa araw ng Sabbath o ng Linggo. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, paki-like na mo po ang page. Paki-click ang like button at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing sana'y pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng pagmamahal.